Mabuhay, magandang araw. Butuan City, inilunsad ang Paleng Q R P H Plus sa pampublikong pamilihan at tricycle hubs. Narito ang buong ulat. Formal nang inilunsad ng lokal na pamahalaan ng Butuan ang Paleng Q R P H Plus sa Mayor Salvador L. Calo Supermarket, Butuan City noong May thirty-one. Ang Paleng Q R P H Plus ay isang standard Q R code na pwedeng gamitin ng iba't ibang financial institution.
Ito po ay naglalayon na itaguyod or i-promote ang paggamit ng digital payments sa mga palengke at sa mga transportation hubs using our Q R P H initiative.
Pinuri din ni Dulot ang lokal na pamahalaan ng Butuan dahil ito ang kauna-unahang syudad sa rehiyon ng Caraga at pang-apat sa bansa na nag-implement ng programang ito. Malaki ang pasasalamat ni Jonathan Julius Roy Tizon, presidente ng Association of Fish Vendors sa Langihan Public Market, na mayroon ang Paleng Q R P H Plus sa palengke dahil mas mapapadali na ang pagbabayad dahil di na sila maghahanap ng panukli at maiiwasan din ang posibleng pagnanakaw. Aktibo din niyang hinihimok ang kanyang kapwa fish vendors na gumawa na ng kanilang mga transaction accounts.
Dapat lang makaantigo na ang tanan para sa iyon pagbayad, walay kwarta nga madala, easy to payment ay kayo.
Hinimok din ni Butuan City Councilor Cherry May Busa ang iba pang ahensya ng gobyerno na magtulungan sa pagbuo ng digital literacy training para sa mga nagtitinda at mga driver para makaiwas sa scam at mapabuti ang kanilang karunungan sa digital payment system. Base sa datos noong May thirty-one, mahigit two hundred fifty-two vendors na mula sa Tabuan Public Market at five hundred forty-five vendors naman mula sa Langihan Public Market. Marish Saladanya ng Philippine Information Agency, Caraga, para sa Pilipinas. Samantala, narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region, hatid sa inyo ng Caraga Infocus News. Upang mas mapaunlad ang kapasidad at kahandaan ng City Disaster Risk Reduction Management Department, All Hazards Local Incident Management Action Team o C D R R M D Alimat, lalo na sa panahon ng sakuna, sila ay aktibong nakilahok sa tatlong araw na Air-to-Ground Operation Seminar o AGOS on Humanitarian Assistance and Disaster Response nitong Hunyo dose hanggang katorse sa Barangay Bancasi, Butuan City. Ang AGOS ay pinangunahan ng Philippine Air Force Tactical Operation Group ten at kasamang nakilahok ang Bureau of Fire Protection at fifteen oh first Ready Reserve Infantry Battalion.
Magarbo at masayang binuksan ang ika fifty-seventh anniversaryo at tenth Sadow Festival sa probinsya ng Agusan del Norte nitong Hunyo onse sa pamamagitan ng Indigenous Peoples Ritual, Thanksgiving Mass at pagbukas ng Agnor Tabo Provincial Farmers Kadiwa, kung saan iba't ibang produkto ng mga magsasaka at micro, small and medium enterprises mula sa lahat ng lungsod ng probinsya ang nakadisplay at pwedeng mabili. Iba't ibang aktibidad din ang isasagawa araw-araw na may kaugnayan sa mayaman at makulay na kultura, talento at yaman ng probinsya na matatapos sa Hunyo twenty-three. Sa tulong ng World Health Organization o W H O ay opisyal na inagurahan sa Patin-ay Prosperidad, Agusan del Sur ang kauna-unahang Human Milk Hub sa rehiyon ng Caraga nitong Hunyo trese. Inaasahang makatutulong ang Milk Hub sa mga bagong panganak na sanggol at masiguro na ligtas ang mga premature at low birth weight infants. Nagpasalamat si Agusan del Sur Governor Santi Cane Junior sa W H O sa kanilang suporta sa proyekto, lalo na sa pagsasagawa ng training na importante sa mga health personnel na siyang mamamahala sa pasilidad. Naging makabuluhan ang ibinahaging printer, school supplies at mga libro ng Bank of the Philippine Islands o B P I at Worldwide Fund sa Isla Halian sa Del Carmen, Surigao del Norte na isang Geographically Isolated Disadvantaged Area o G I D A. Inaasahan din na matatapos na ang konstruksyon ng tatlong classroom sa naturang isla bago magsimula ang pagbubukas ng susunod na pasukan. Nakamit ni Francis Mark T. ng F N A Gasoline Station at Rebecca Bernales ng Bislig Highland Function Farm ang highest award for Business Improvement Plan ng Go Negosyo Kapatid Mentor Me o K M M E program mula sa Department of Trade and Industry sa isinagawang graduation ceremony nitong Hunyo onse sa Butuan City. Umabot sa labing siyam na mga negosyante mula sa Surigao del Sur ang nakilahok sa sampung modules ng Go Negosyo K M M E program. Sa kasalukuyan ay mayroon ng one hundred seventy-three K M M E graduates mula sa probinsya. Nakamit ng Barangay San Juan ang unang pwesto sa isinagawang twenty twenty-four Halina't Magtanim ng Prutas at Gulay o Hapag Gardening Contest noong Hunyo ten. Dahil dito, ang Barangay San Juan ang magiging representante ng Bayan ng Loreto sa gaganaping provincial level contest sa Dinagat Islands na pinangunahan ng Department of Interior and Local Government o D I L G. Nakamit ng Barangay Santiago ang pangalawang pwesto, habang ang Barangay Santa Cruz naman sa pangatlong pwesto. At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado, dito pa rin sa Caraga Infocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Marisha Saladenia. At para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.